Oh, yun, magandang araw ulit mga idol. Kian Gonzales and welcome back to my YouTube channel. O, ngayong araw mga idol, samahan nyo kong mangalakal ng aking mga naipon, uh, bakal, battery, tsaka aluminum o kaya pundido. Ayan mga idol. Bali mangangalakal tayo, medyo walang gawa ngayon dito sa shop. Yung mga naipon kong kalakal sa loob ng, yung mga bakal sa loob ng isang taon mahigit. Tapos yung mga battery tsaka brake shoe nasa dalawang taon, ganun. Mahigit dalawang taon yung battery natin tsaka mga brake shoe. Bali ginawa ko kanina bago ko ayusin yung mga ating kalakal. Pinuntahan ko na yung malapit na junk shop dito sa amin, yung apat na junk shop. Tapos ang nagkambas na ako kung saan mas mahal. Siyempre kung sino yung mas mahal, doon tayo magbebenta. Nagtanong kasi ako, yung mga iba nasa nagre-range lang sila ng twenty-five to thirty kada kilo ng trans, uh, aluminum. Tapos sa battery naman forty to thirty-five. Sa bakal naman merong seventeen, sixteen at saka seventeen fifty, ganun. Ang nagustuhan natin yung, yung isa sa bakal niya nasa eighteen kilos pero mababa yung kuha niya sa battery tsaka sa pundido natin. Kaya nagdalawang biyaya ko, inuna ko yung ating mga bakal. Tapos sinunod ko na lang yung ano, battery tsaka mga pundido, mga brake shoe, para mas marami yung kita kahit papano.
So yun nga, di pa ako tapos mga idol. Bale, nagtanong na ako kanina, yung mga ganito nila, kapag hindi daw tinanggal yung nasa gilid, ayan, yung pinaka brake shoe nila, tsaka yung may bakal kasi, no, bakal dito. Pag di daw tinanggal, thirty-five yung kilo. Ngayon, kapag tinanggal yung mga yon na linisan, uh, ninety to eighty yung kilo niya. Ayan. Tapos yung bakal natin, eighteen kilo. Uh, meron pa tayong mga battery na motor, four L tsaka five L. Tig forty-five naman. Kaya maglalaro tayo. Ang makahula kung magkano yung total ng nakalakal ko, padadalan ko Ng twelve box pellets. Uh, twelve box pellets na mix. Uh, meron siyang Mature, uh, Silver Streak, at saka Astro. Ayan, twelve box pellets mga idol ha, sa uh, kahit malapit lang do sa total nung nakalakal natin. Padadalan kita ng ano, twelve box pellets idol. Ayan. Comment lang dito sa video na to.
Ito na yung ating first batch ng ating kalakal mga idol. Puro bakal yan. Yung mga upuan ng T M X one two five, one five five bakal yon. Kaya pinapalitan nila ng plastic kapag nasisira na. Tapos sprocket, kadena, bearing. Ayan, sprocket lahat yan, panlikod. Ayan. Tapos yung mga bearing. Tapos yung sa gilid ng T M X na bakal din. Yan yung ating first batch. Babiyahin na natin mga idol. So ayan na. Malapit na tayo dun sa aking pagbebentahan. Ayan yung ating mga kalakal mga idol. So tignan natin. Let's go!
Wala, wala siguro. Ano sa akin?
Buksan mo yan, boss. Na, mabubuksan naman yan, no?
Tawag! Tapos. Tapos, mo?
Oh, second batch. Uy. sixty-three pieces. Battery. Oh, ang aluminio, kalakal.
Mag-rules siya, oh. Kaya mag-YouTube.
Yes!
Dapat lipat yung bagyari mo sa mga nabo. Lipat ng konti, baka mahulog sa daan.
Ay, na ako, pa may natatawang tayo, dato. Pang
Okay, second batch, biyahe na na.
Malasal.
Yun, tapos na yung pagkalakal natin mga idol. So, eto na yung pinagbilan ang ating kalakal. Tapos, eto na rin yung sibo. Yan. Hintayin ko yung mga comment nyo doon sa comment section. Kung sino makahula, kung magkano yung total, ibigay kita ang pellets, idol. So, yun lang. Maraming maraming salamat.